Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito naman po ang inyong kaibigan at kapatid na si Lolo Ben, nagbibigay sa inyo ng kwento araw-araw. Ngayong araw na ito, naisip kong ibigay sa inyo o ipahagi sa inyo ang uh, nakita kong video ng uh, kahapon dahil ang topic po nito ay ito yung mga tatlong bagay o paraan para humaba ang buhay ng isang tao. Eh, alam niyo, ako na isang ehemplo nung itong uh, mga tatlong bagay o paraan kung paano natin pahabain ang buhay natin dito sa mundo. Ang una na sinasabi eh dapat araw-araw magkaroon tayo ng sampung libong hakbang na gawain araw-araw. Ito yung ten thousand steps a day. Ang ibig sabihin yan ay maglakad tayo araw-araw para ma-eksersisyo tayo, ma-exercise yung puso natin at papawisan tayo. Hindi na natin kinakailangan i-explain yan na mahaba dahil importante talaga exercise sa atin para humaba yung buhay natin at saka yung, yung puso natin ay eh, nabibigyan ng exercise at tumitibay ang muscle ng ating puso. Pangalawang bagay na gagawin natin o paraan ay i-expose natin ang sarili natin sa sunshine o sa init ng araw. Kinakailangan po dalawa, dalawang oras o isang oras na dapat naka-expose ka sa araw. Lalong-lalo na sa umaga dahil ito po ay natural source daw ng vitamin D. Ito ay nagpapatibay ng ating buto at siyempre meron daw uh, hormone or substance na lumalabas daw sa ating uh, skin pag tayo ay tinatamaan ng araw, at ito po ay nagbibigay po ng magandang daloy ng ating dugo sa ating katawan. Uh, meron naman ng studies na nagsasabi na overexposure po sa sunlight o sa araw ay eh, nagko-cause ng skin cancer. Pero hindi dapat natin i-expose yung sarili natin ng matagal. O kung, kung meron tayong plano na expose natin ang ating uh, skin sa sunshine na matagal, eh meron naman tayong mga, ang tawag dyan, mga itong mga pinapahid na uh, sunblock. So gumamit tayo ng sunblock. Ang pangatlo na paraan para humaba ng ating buhay ay hydration. Dapat daw meron tayong two point five liters. Pero hindi ako naniniwala sa two point five liters dahil sa video nakita ko wala daw uh, scientific background or support na kinakailangan natin uminom ng two point five liters of water. Pero ang sinusunod ko po ay eight eight glasses of water every day. So, anong ibig sabihin niyan? Ah, pag nag-exercise ka, dapat uminom ka. I-hydrate mo yung sarili mo. Dahil alam niyo, three-fourths ng ating katawan ay puro tubig yan. Dahil ang pinakamalaking tubig natin ay uh, ating dugo. At uh, siyempre, uh, kinakailangan ayusin natin yung pag-iinom natin at para malaman natin kung kulang yung iniinom natin tubig ay makikita natin sa kulay ng ating ihi. Pag yung ihi natin ay masyadong ma-dark, dark o mag-orange o mag-brown, ay ibig sabihin nun dehydrated tayo. Pero kung yellow lang siya, na light yellow, okay lang daw yon. Average lang po na kulay ng ating ihi yan. So, hydration, importante yon. At paano man malaman kung tayo ay umiinom na maayos? Titingnan lang natin po ang ating ihi kung siya ay madilim, dark, o kung regular na yellowish ang kulay. Sa tatlong yan, ten thousand steps, yung sunshine, at hydration, meron akong idadagdag, pang-apat. Ito yung complete rest or sleep. Dapat matulog tayo ng walong oras. Hindi, hindi bababa ng walong oras kada ano, uh, every night or uh, every evening. So, matulog tayo ng alas nuwebe, magigising tayo ng alas sais ng umaga. Matutulog tayo ng alas diyes, magigising, magigising tayo ng alas sais ng umaga. So, yun lang po. Yun lang po ang aking ano, naidagdag ko yung uh, kumpletong uh, pagtulog dahil ma-importante talaga yan dahil kung meron tayong ten thousand steps or exercise, pero hindi naman po ibig sabihin yung ten thousand eh makamit mo yan. Pwede mo ring gawing six thousand steps kagaya ng ginagawa ko dito sa aking backyard. Eh, umaabot lang ako ng five thousand to six thousand. Eh, makukumpleto ko yan ng isa't kalahating oras dahil ang nilalakaran ko eh lupa. Kung lumalakad ka sa mga espalto or concrete, eh matatapos mo yung ten thousand steps ng uh, isang oras. Ganun kadali ang uh, lumakad sa concrete pavement. Pero dito, lupa kasi ang nilalakaran ko at meron siyang elevation, eh kuminsan eh, six thousand ang pinaka-maximum ko. Pero okay na yun sa akin dahil tinatapos ko yan ng isa at kalahating oras. So, sunshine, pag umaga naglalakad ako, pero hindi consider dito na kasama yung aking six thousand steps per day. Dahil sa umaga, nagkakaroon lang ako ng thirty minutes to one hour na lakad sa labas ng bahay. Palakad-lakad lang, uh, mga bandang alas, alas siyete, alas otso ng umaga. Lalong-lalo nga ngayon sa araw ng Oktubre, papasok na ng uh, malapit na sa Disyembre, malamig na malamig, pero kahit matingkad ang araw, masarap pa rin sa, sa skin ang araw kahit na mainit. At uh, siyempre yung pangatlo, hydration. Importante po, uminom tayo ng uh, tubig araw-araw. At hindi naman kinakailangan ipilit natin yung tubig. Basta pag naisip natin na tayo ay nauuhaw, pwedeng yun lang ang panahon para uminom ka. At siyempre, pang-apat na dinagdag ko ay yung kumpleto ng tulog gabi-gabi, at least eight hours every night. So yan lang po ang aking masasabi at kwento ngayong araw na ito, mga bagay-bagay o paraan para humaba ang ating buhay. Alam niyo, example na ako yan dahil noong fifty-six years old ako, sinimulan ko na itong ginagawa kong uh, ganito mula nung ako'y nag-retire at syempre nadagdagan ako ng another sixteen years sa aking buhay. Aba, matagal na yon. So, isa na akong ehemplo dito sa binigay kong kwento sa inyong lahat. So, magandang araw po at magandang hapon po sa inyong lahat. Bye!